2025 national budget. Ito ay 6.352 trillion pesos. Ano kaya ang magiging mga development pa dyan sa Senado nitong paghimay sa pambansang pondo ng ating bansa? May balita si Bombo JC Galvez.
Inisponsoran na ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe sa plenaryo ng Senado ang 6.352 trilyon na 2025 national budget. Ayon kay Poe, ang pambansang pondo anya para sa susunod na taon ay ang blueprint at pulso ng kinabukasan ng ating bansa. Magbibigay prioridad anya ang 2025 budget sa social services, kalusugan, edukasyon, trabaho, teknolohiya at infrastructure and human development kung saan marami sa mga proyekto at programa ng mga nabanggit na sektor ang dinagdagan ng pondo. Pinagtibay ng Finance Committee ang pasya ng Kamara na tapyasan ng 1.3 billion pesos ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa 2025. Ayon sa Senadora, ilang beses na silang nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Vice Presidente para magsumite ng dokumento na magbibigay linaw sa mga issue tungkol sa kanilang budget, ngunit hindi pa sila tumutugon hanggang ngayon. Kaya naman nagpasya na sila anya na panatilihin ang halaga ng General Appropriations Bill habang nakabinbin ang pagsusumite at pagsusuri ng mga dokumento. Samantala, mananatili naman ang pondo sa Social Protection Program, kabilang ang natatanggap ng mga senior citizen, Pantawid Pamilya Pilipino Program, Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS programs at iba pang programa.
Our social protection programs will also be retained. Higit na 4 na milyong indigent senior citizens ang makakatanggap ng 1,000 piso monthly pension, habang 4.4 milyong pamilya sa ilalim ng 4Ps ang makakatanggap ng 750 pesos health grant kada buwan, education grant na 300 to 700 sa bawat anak na nag-aaral, at 600 pesos rice subsidy sa ilalim ng Pantawid Pampamilyang Pilipino Program or 4Ps. May pondo pa rin ang Assistance to Individuals in Crisis Situations or AICS program na nagsisilbing lifeline ng 6 na milyong beneficiaries na namatayan, napilitang matigil sa pag-aaral, na biktima ng pang-aabuso, na stranded or nawala ng tirahan. Sa ilalim naman ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program or 4PH ng DHSUD, mahigit na 100,000 pamilya ang mabibigyan ng socialized housing units.
Upang hindi na maulit ang mga katulad na kaso ni Alice Guo, sinuporta ng Senado ang Automated Biometrics Identification System ng Bureau of Immigration na magsusulong ng biometric verification at cross-matching ng mga criminal database para sa mga pasaherong pumapasok at lumalabas sa ating bansa.
At para mapigilan ang mga Alice Guo na makalusot, Pinaglaban ito ni Senator Risa. The Senate shall support the funding for the automated biometrics identification system of the Bureau of Immigration, which will introduce biometric verification and cross-matching with criminal databases for passengers entering and exiting our ports of entry.
Nagkaroon naman ng karagdagang pondo sa hanay ng defense.
Sa hanay naman ng defense, we are providing our armed forces, National Security Council, and the National Intelligence Coordinating Agency with substantial increases. In a rapidly evolving world where tensions escalate in a snap of a finger, our military must be adaptable, capable, and technologically advanced to face any security threats.
Para naman sa kapakanan ng mga guro at mag-aaral, pinaglaanan din ito ng Senado ng pondo para sa susunod na taon.
Binantayan natin ang 9.9 bilyong budget para sa teaching materials ng ating mga guro. This is a staggering 106% increase from the 2024 budget after the passage of the RA 11997 or the Kabalikat sa Pagtuturo Act. We also left intact the budget for education assistance programs and subsidies and the continuation of the free tuition under the Universal Access to Quality Tertiary Education Program.
Siniguro ni Poe ang pagkakaroon ng accountability sa bawat sentimong gagastusin sa budget kung saan kinuwestiyon at binusisi nila ang kada ahensya sa kung saan gagastusin ang mga hinihinging pondo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!